Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po ay nagpapasalamat muli sa pagkakataon na tayo po ay magkakasama upang mag-aral ng kanyang mga salita. Salamat po sa lahat ng mga listeners natin sa iba't ibang radio stations, sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Iba-ibang oras din po dahil iba-ibang istasyon yan. Mula Northern Luzon, Visayas, syempre NCR and then Mindanao. At syempre tayo po ay nagpapasalamat din sa mga kasama natin sa pamamagitan po ng mga online platforms. Salamat po sa inyong pagsama sa ating pag-aaral at patuloy po tayong gabayan ng Panginoon upang patuloy na lumago sa ating pagkakilala sa Kanya. At syempre, itong mga paniniwala at katuruan ay dapat humubog sa ating pamumuhay. Alam nyo, minsan meron po ako narinig na sinabi niya na dami-dami ko nang alam, no? Pero ano pa ba ang kailangan malaman? Alam niyo ho, hindi natin inaalam ang mga katuruan just for the sake of knowing them. Hindi po ito patalinuhan, paramihan ng mare-recite, no? In fact, during the time of Christ, talagang yung pag-aaral po at pagmemorya sa kautusan, eh ganun na lamang, ano, yung dinatnan niya. Pero ang sabi nga ng Panginoon, itong mga katuruan na ito ay dapat humuhubog, bumabago sa ating buhay. At yan po importante, yung transformation ng ating character, yung paglago ng ating pananampalataya. Hindi lang siya yung knowledge na once na alam natin, eh doon na po nagtatapos. Hindi po, it should lead to transformation. Ngayon, dito po sa Book of James, ang challenge po sa atin is to put into action or application yung mga Christian truths, yung mga sinasabi ng Biblia na mga katotohanan. At doon po tayo nakakaranas ng pagtatagumpay, pagbabago, paghubog sa pamamagitan nga po ng pagkaunawa sa kalooban ng ating Panginoon. So titingnan po natin ngayon, how do we apply ito pong mga biblical truths sa ating pamumuhay? So ito po ang ilan sa tinatawag nating marks of a mature Christian. Base po sa aklat ng Santiago, ano po yung mga palatandaan o masasabi nating tatak ng mga malalago at mananampalatayang lumalalim. So, ilan po sa mga makikita natin base po sa Book of James ay ito. One, he is patient in testing. Pag dumarating po ang pagsubok, at ito po ang pag-aaralan din natin ngayon, ay meron po siyang kakaibang pagtingin sa pagsubok at meron siyang malalim na pananampalataya sa gitna ng pagsubok. Kaya yung pagsubok po can be turned into an opportunity for great joy dahil sa pamamagitan po nito ay natututo, lumalago, lumalalim. Pangalawa po, he practices the truth. Ibig sabihin, yung kaalaman ay hindi lamang kaalaman, kundi ito po ay naisasabuhay. Ito nga yung sinasabi natin na paminsan po ay nananatili sa realm ng kaalaman, it should be put into application. Kaya importante po yung ating pagsasabuhay ng ating mga nalalaman. And then he has power over his tongue. Mahalagang pagtuturo din ito dahil kung ano po ang lumalabas sa ating mga bibig ay nanggagaling po sa kaibuturan ng ating puso. So yung ating capacity to overcome the negative things na ibinubunga po ng ating pananalita, ito po ay nagpapakita ng internal triumph over yung pong sinfulness of the heart. And that is produced when you have a growing relationship with Jesus Christ. And then sa chapter 4, yung isang matured Christian is a peacemaker, not a troublemaker. Pag-aaralan natin yan sa mga darating na panahon na tinatalakay po dyan na yung ating external conflicts o interpersonal conflicts ay nanggagaling po sa internal conflict. Yung pong nakikitang struggle natin sa labas ay nagmumula po sa kaguluhan ng kalooban. And the number 5, a matured Christian is prayerful in troubles. So, yan po ang ilang palatandaan. Now, tingnan po natin. Unawain natin ngayon. Ano, yung una is about patience in times of testing. Alam niyo po, yung testing ay napakahalagang i-consider dahil ito po ay tungkol sa mga trials on the outside. Meron pong mga challenges and difficulties na talakay natin ito. At hindi lang yan ang kalaban natin, kundi yung temptations on the inside. So, ibig sabihin, on the outside, merong struggle, yung ating interpersonal conflicts, the problems that we face, but internally, meron ding mga temptations, di ho ba? At malaki ugnayan yan dahil kadalasan po yung failure from within will cause problems on the outside, no, sa ating interpersonal relationship. Ngayon, pag-uusapan naman natin How do we handle temptations? No, paano ba natin haharapin yung mga temptations? Tandaan niyo po, ang problem natin is sa mundo na ito, ang dami pong dapat nating isaalang-alang when talking about temptations. One, kaya po merong mga temptation because internally we have a sinful nature. Ang sabi po sa Galatians chapter 5 verse 17, we have a sinful nature that wants what is the opposite of what the Spirit wants. So, ang kalaban natin yung mga desires. Ang isang bagay ay magiging tukso pag internally meron kang struggle na gawin yung masama. Halimbawa, may nakaiwan ng cellphone. Well, masama ba yung nakakita ka ng may nakaiwan ng cellphone? Well, pwedeng ang reaction mo either to look for the person na sino kaya may-ari nito, maisoli nga, o kaya, uy, may naiwan, akin na lang to. Ayan. Mapapansin mo na bakit naging masama yung isang bagay na naiwan doon. Well, hindi siya mismo ang masama. Inilalantad nito yung kasamaan ng ating puso or kabutihan ng ating puso. Kasi kung masama ang nilalaman ng puso, ang tingin natin dyan ay pagkakataon para kuhain ang hindi atin. Pero kung mabuti ang iyong puso, then nakikita mo yung isang bagay na dapat mong isole. So, yung struggle natin, dahil internally may weakness tayo, eh, no? Parang ganito ho, ano? Ako po ay merong allergy sa seafoods. No? So, nalaman ko yan, bata pa ako. So wala po ako talagang ano eh. Minsan tinatanong ako ng mga tao, hindi ka ba natatakam pag nakakakita ka ng mga alimango, nakakita ka ng mga lobster, sugpo, hipon? Ako sabi ko, hindi. Kasi maaga pa lang, itong mga bagay na to, talagang nadala na ako sa epekto nito. So, hindi ako nagkaroon ng craving. In fact, pag naamoy ko pa lang yan, minsan eh, nagluluha na yung mata ko dahil dun sa allergic reaction. Ano? So, may mga kakilala po ako na talagang kahit po nagkakapantal-pantal na, maga-maga na ho, eh sige lang, <laughs> no? Dahil gusto nila eh. Ang kanilang kaisipan ay may gamot naman. Yan. So kaya ko po sinasabi yan kasi nga, bakit yung isang bagay nagiging craving para sa atin? Kasi meron tayong desire. Now, in the absence of that desire, yung pong bagay na yon will lose its power over us. So, kailangan consider natin yan. Pangalawa, syempre, yung mundo has a way of confusing us. If you remember, si Satan in the form of a snake confused si Adam and Eve. Yung bagay na sinabi ng Panginoon na mali, Aba, sinasabi niya, talaga bang mamamatay kayo? Kasalanan ba talaga yan? Magiging katulad kayo ng Diyos. So yung isang bagay na hindi tama, hindi acceptable, hindi dapat, ay pinagmumukhang tama. At sa mundong ginagalawan natin, paano ba nagkakaroon ng confusion sa pamantayan ng tama? Well, maraming paraan. Ang isa po is rebranding. Sinabi ng Bible, kasalanan. Ang sasabihin naman ng mga tao, hindi yan kasalanan. Makabagong panahon na ngayon. Okay na yan. <laughs> Oh. Ano pa? Sasabihin ng mga tao, well, lahat naman ginagawa yan. So hindi yan masama. Hindi ba totoo yun, ano? Paminsan, pagka lahat ng tao gumagawa ng mali, para bang feeling mo pag ikaw na lang gumagawa ng tama, ikaw yung may diferensya eh. Pero ang reality po, yan po ay paraan para tayo po ay linlangin, lituhin. At isa pa, may mga times po na hindi tama and yet it is legal. So nagkakaroon ng confusion kasi pinapayagan ng batas pero sinasabi naman ng Biblia na hindi dapat. So doon tayo nagkakaroon ng, in many ways, confusion. Kaya how do we overcome this? Napaka-importante po that we understand yung sinasabi ng Bible so we can overcome itong mga temptations na ito. Kasi pag hindi natin na-discern kung saan galing, bakit dumarating, how does it affect us, why does it affect us? Pag hindi natin naintindihan na proseso ito, ay talagang madali ho tayong mag-give in sa mga temptations na ito. So number one is to overcome temptations, we have to consider God's judgment. Kailangang isaalang-alang po natin yung paghatol ng Panginoon. No? Paminsan yan ang nawawala eh. Yung bang hindi natin naiisip yung consequence. No? Naalala ko ho yung sinabi ng isang author, sabi niya, hindi niyo ba napapansin, pag ang isang bagay po ay mali at hindi ka kagad nagkaroon ng consequence sa bagay na iyong ginawa, how do you feel? Sometimes ang feeling mo, you can continue on doing the same things again. Halimbawa, nakalagay dyan ay bawal, for example, manigarilyo dahil highly flammable yung mga materials or chemicals sa paligid. Tapos sasabihin sa iyo nung naninigarilyo, wala naman nangyari. So uulitin na naman niya yan kasi iniisip niya, wala namang nangyari, so might as well disregard yung warnings, di ba? Maraming ganyan eh. Sa pagtawid nga lang sa EDSA, di ba? Kung kayo po'y taga Maynila, nakita nyo to noon eh. Nakasulat ho eh, bawal tumawid.
Hindi sinusunod. So pinalitan, bawal tumawid, nakamamatay. So pinakita na yung consequence. Ang naku, marami pa rin tumatawid. Bawal tumawid, may namatay na dito. So may pruweba na. Meron pa rin tumatawid. Kaya kung papansinin mo, para bang sa tao, when they ignore the warnings, ang ibig sabihin niyan, hindi sila nagpapasakop dyan because they have their own reason. Maybe hindi pa nila nasasuffer yung consequence, hindi sila naniniwala sa warning. So ang Bible reminds us, well, consider God's judgment. It is true. Ang sabi ho rito sa James chapter 1 verse 14 and 15, temptation comes from our own desires, which entice us and drag us away. These desires give birth to sinful actions, and when sin is allowed to grow, it gives birth to death. So ang sinasabi niya sa atin, itong mga pagnanasa na to ay nagdadala ng mga makasalanang pagkilos. Ilang bagay po ang makikita natin dito. One is it starts with a desire. Kasi po ang problem natin, bakit ba tayo ay natutukso na gawin ng mali? No, minsan sabi nga ng iba, kung ano pa yung masama, eh yun pa yung kanais-nais. Yun pa daw ang masaya. Kasi nga, meron tayong desires. Kaya nga, ang problem po dyan sa desire na yan, mali na nga, nakakasira na nga ng buhay, minsan ginugusto pa natin. So we have to understand, ano ba yung problem natin? So, yung process ng kasalanan, it starts with a desire. Ngayon, papasok po yung deception. Ibig sabihin ay, pag pinaglalaroan mo yung desire sa isip mo, later on, tinatry mo nang i-justify. Kaya yung iba nagkakasala, they know na may consequence, pero sasabihin nila it's an acceptable loss, it's a calculated risk, samantalang sa harapan ng Panginoon, kasalanan yun. Nahuhulog tayo dun sa deception na iisipin wala namang mawawala, wala namang masasaktan, minsan lang naman, isang beses lang, hindi ko na uulitin, madali kong tanggihan to, pag ginusto kong tanggihan, matatanggihan ko to. That's the deception. Total, ginagawa ng lahat. Kaya nga paminsan po, no, pag inobserbahan nyo yung taong gumagawa ng kasalanan, tingnan nyo yung mga sinasabi. Minsan ang gagawin, una, they will say na hindi nila alam na bawal. Isa yan. Pangalawa, yung iba naman, sasabihin nila, bakit si ganito ginagawa yan? So para bang by pointing out to another person who also does the same offense or maybe mas malala, You make yourself look good and feel good, feel better, sa pagtuturo mo na merong iba na mas masahol pa sa'yo. Pero it's part of the deception. Ang masaklap nga doon, mali na nga yung ginawa mo, pero nakakahanap ka ng paraan to make yourself feel better. Yan ang problema. Yung bang para bang napagaang mo pa yung pakiramdam mo, samantalang mali na nga yung ginagawa. So it starts with a desire, then there's the deception, and then disobedience. Ibig sabihin, pinili mo ng aksyonan ang isang bagay na pinaglalaruan mo sa iyong isipan. Kasi ang totoo, ang tukso, wala pa yun eh. Pero once na inaksyonan mo na yan, kasalanan na. Eh, pag umabot pa tayo sa point na ito po ay aaksyonan, then it becomes disobedience. And then you suffer the consequence, which is death. Yung death po na tinutukoy dito is separation from God. So let us be reminded na sometimes, ganun nga, dumarating ang tukso, tayo po'y madaling natatangay kasi nga iniisip natin, meron tayong pagnanais na gawin to. We look at the pleasure it gives us, not the consequences it creates. Then add to that the deception na either the world creates for us or we create. We ourselves create. Tayo gumagawa eh. Niloloko natin sarili natin. Eh bakit si ganon? Eh bakit si ganyan? O di ba? Tinuturo mo yung iba sa halip na i-confront yung kasalanan o mali sa iyong buhay, you try to look at other people and justify your actions. And then again, it becomes disobedience and it leads to the consequence. So, number one is consider God's judgment. Ano man ang dahilan mo dyan, may consequence yan. Ano man ang sabihin mong justification mo sa ginawa mong mali, merong consequence yan. At hindi pwedeng mawala yung consequence na yon kahit i-rebrand mo pa yan. Ito nga ang problem ng modern day society, ano? Ang hilig sa rebranding eh. Yung maliwanag na maliwanag at diretsahang sinabi ng Bible, kasalanan, hindi dapat, mali ito. Nako, ang society po, it will try to rebrand, it will try to change it, it will try to make it look different. Tapos in reality, ano nangyayari? You suffer the consequence. Ang lason, kahit na isulat mo dun sa bote ng lason na ito ay soft drinks, eh lason pa rin ho yun. So yun ang tinatawag na rebranding. Kahit sabihin ng tao na hindi yan masama, okay na yan. Kung sinabi ng Bible na kasalanan yan, then it will have its consequence. So number one is consider God's judgment. Pangalawa, consider God's goodness. Ito napakahalaga eh, no? Minsan nakakalimutan natin yung kabutihan ng Diyos. Sa totoo lang. May mga times po kaya tayo tempted to do wrong because we forget that God is good. Or we overlook yung goodness ng Panginoon. Ang sabi ho sa James 1:17, whatever is good and perfect is a gift coming down to us from God our Father, Who created all the lights in the heavens. He never changes or casts a shifting shadow. So ano man ang mabuti ay galing sa Diyos. Ngayon, this is a powerful reminder na ang Diyos ay mabuti. Alam nyo, dahil makasalanan tayo at ang mundong ginagalawan natin, minsan po yung kabutihan ng Diyos nami-misinterpret natin. Sa paanong paraan? Well, ganito ho yan. Ano? Halimbawa, pag nagpunta ho kayo sa isang resort, for example, swimming pool, may mga nakalagay dyan, bawal tumalon, bawal mag-dive, bawal tumakbo, bawal ganito, bawal ganyan. Katanungan po, yung kayang mga pagbabawal na yan ay nilagay dyan para hindi tayo mag-enjoy? No? Ikaw ba'y nagbayad para saluhin lahat ng bawal? Well, ang sagot po dyan ay ito. Kaya nagbabawal so that you will have enjoyment. Kasi pag nilampasan mo yung parameters of safety at pinilit mong gawin yung gusto mo kahit hindi dapat, eventually you suffer the consequence. So yung mga do's and don'ts sa Bible are not given to us to restrict yung ating kasiyahan. Binigay po yan para i-restrict yung ating hazardous tendencies. <laughs> Di ba? Eh, nami-misinterpret natin. Kaya nga sa Hebrews 12, pinaliwanag, pag tayo po ay tinutuwid ng Diyos, hindi po kasamaan yun. Yun po ay pagpapakita ng pagmamahal ng Diyos sa atin. So wag nating isipin na siguro ang sama ng Diyos, no? Kaya tayo tinutuwid. Hindi po. Yan po ay pagpapakita ng kabutihan, kagandahang loob ng Diyos. Tinutuwid niya tayo dahil mahal po tayo ng Panginoon. So consider God's goodness. Bakit naman niya ipagkakait ang isang bagay na mabuti? At tanungin din natin ang ating sarili, ito bang aking gagawin ay pagdududa sa kabutihan ng Diyos? Ito bang ating gagawin ay produkto ng ating kawalan sa pagtitiwala sa kabutihan ng Diyos? So dapat ma-evaluate natin ang lahat ng ito. And then consider God's divine nature from within. Ang sabi ho sa verse 18, He chose to give birth to us by giving us His true word, and we out of all creation became His prized possession. So reminder po ito na tayo po ay nilikha sa wangis ng Diyos. Merong mataas na layunin ng Panginoon. Why do we settle for lesser things? Di ba? Minsan pag nakakakita ka ng tao na sinisira ang buhay niya, huy, hindi ka para dyan. Ang buhay mo may mas mataas na layunin. Naalala ko minsan, pagka yung mga tao hindi alam ang purpose ng ilang mga gamit, sinasayang nila. I remember one time, may video ko napanood. Nung nauso yung tablet, yung mga iPad, Yung isang anak, nagregalo sa tatay niya, pinadala niya via courier. Pagdating doon sa tatay, yung tatay, di na maalam yon dahil nung time na yun, kalalabas lang nung unang-unang version niyan. So, hindi niya alam para saan yun. No? So, binuksan niya at ang ginawa niya, nagandahan siya, manipis, makinis. Ginawa niya yung tadtara ng gulay. Ginawa sangkalan. Tumatawag po yung anak, sabi, "Dad, how are you enjoying my gift?" Ang sabi ho ng tatay, "Naku, I love it." Sabi niya, gustong-gusto ko ito. Pero ang nasa isip ng anak, nag-e-enjoy yung tatay sa paggamit ng technology, ng gadget. Yung tatay pala nag-e-enjoy dahil ginawa niya sangkalan yung tablet. <laughs> Siyempre, pag nakita mong gano'n, aba, teka lang, sinasayang mo yung isang bagay na hindi para sa ganyang layunin. Eh, naku, ang buhay ho natin, tayo po'y nilikha sa wangis ng Diyos. Para sayangin natin sa mga bagay na walang katuturan, di ba? Walang kwenta, walang mga bagay na patapon, ika nga. Pag naiisip natin to, naku, napaka-precious ng buhay. Bakit gagamitin, sasayangin sa walang katuturan? Kaya mahalaga po na pag-isipan ng mga bagay na ito. No? Consider God's judgment, God's goodness, and God's divine nature from within. So sana po ay naging pagpapala sa inyo ang episode na ito. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.